So ayan guys, kakain muna ako. Dito ako ngayon, kasama ko tropa ko. Move it. So walang booking eh, no?
Tumal.
Tumal ngayon, no?
Naglalamove nga ako eh.
Naglalamove ka ngayon? Ba't marami ka palang apps ngayon?
Madami.
Madami. Dapat nga ganun din dapat sa akin, madami. So kakain muna ako, tanghali ng tapat, ayan.
Yung tumal, kahit galing ako ng ano eh, Pasig. Ang dami talaga tambay.
Dami tambay rin doon, no? Dami tambay. Ano kaya nangyari?
Pinareklamo eh.
Ha?
Pinareklamo. Tumal.
Ah, tumal na. Eh, dapat hindi ganun, nagreklamo. Kung wala talagang lumalabas, eh, wala talaga, di ba?
Wala talaga.
Oo. Maghanap na lang tayo ng ibang way. Siguro,
Doon sa tulay, sa may IPI, sa ilalim. Dami.
dami na nakatambay din.
Dami.
Eh, paano naman kasi, paano, puro sila, puro tanggap-tanggap sila, no? Dapat kailangan ilawak nila kahit sa probinsya, no? Oh, hindi talaga tatambak mga ano dito, mga Move It, Joyride, tsaka Angkas.
Oo.
Eh, nandito lang sa Maynila eh, nagtitipon lahat eh.
Dami dito sa Manila.
Dami eh, kaya nagagawa ng booking yan.
Kung taga Bulacan lang ako, dahil booking doon, Angkas.
Marami doon sa Bulacan, Angkas, no?
Angkas. Oo, tsaka Joyride, yan ang malakas doon. Kasi nagawi ako ng ano eh, nagawi ako ng Marilao.
Pero itatapon ka pa rin dito eh.
Ha?
Kahit taga Bulacan ka, itatapon ka rin dito.
Nung napunta ako ron, ay kung walang booking, nagbukas ako ng Angkas.
Oo.
Pumapasok doon lang, Marilao, Meycauayan.
May, ano, no?
O ganon-ganon lang.
Paikot-ikot lang talaga, no?
Oo, tapos yung huli ko na, dito na sa may ano, monumento.
Oo. Oo.
Na kailangan may iba kang app.
Kaya nga eh, diskarte.
Hanggang ngayon, hiring pa na hiring. Pag dumaan ka ron sa,
Tanggap pa rin sila ng tanggap, no?
oo. Pag dumaan ka ron sa Marikina, dahil pa nakapila.
Oo. Oo. <laughs>
Sabihin, na hiring pa rin.
Oo, walang ano. Walang tigil ang applyan. Oh, mag-order tayo ng papaitan. Paborito ko yung papaitan. Nasaan papaitan nyo?
Dinakdakan na bangus ba yun?
Ah, ayan.
Tapos kalahating kanin.
Dami. Papaitan. Ayan, masarap ang papaitan. Oh. Uy. Iba klase papaitan dito ah. So guys, hindi pala naka-record kanina. Sayang yung ano.
Sarap ng papaitan, guys. Wala pa akong kita, kumakain na.